Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo o ang mahal mo, boyfriend o girlfriend mo? At nararamdaman mo ba na ikaw ay hindi na niya namimiss dahil ikaw ay binaliwala na niya at tuluyan na siyang walang pakialam sa'yo? Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo sa pamamagitan lamang nitong ritual na gagawin mo ngayon? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo lamang ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang itong bawang sa papel. At nang mabalot mo na, ilagay mo muna ito sa gitna ng palad mo at kimkimin mo ito. Mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at ilapit ang palad mo o ang kamay mo sa baba mo habang kinikimkim mo ang ritual at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa tulong ng bawang na ito, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang ilagay itong ritual dyan sa bulsa mo, o sa bag mo, o sa wallet mo, at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At kahit ikaw ay nasa bahay lang, ay ilagay mo ito sa bulsa mo, at paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto, at pwedeng hindi na po ito bulungan araw-araw, basta itago mo lang ito na walang makakaalam. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at itapon mo lamang ang bawang. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.